So hello guys, for today's video, nandito po tayo sa bahay ng aking inaalagaan. So dahil hindi niya kami pinasahod ng Thursday guys, sinabi niya sa akin na daanan ko daw yung aming mga tseke dito sa kanilang bahay. So ganito pala guys yung mga bahay dito ng mga mayayaman sa US. Tingnan niyo naman kung gaano kalaki guys. Ayan. Oh. At malapit nga pala yan guys sa dagat. Basta malapit sa dagat at ganyan kalalaki guys ay masasabi mo talaga na may mga pera ang mga nakatira. Tsaka tingnan nyo kung gaano kalinis. So ayan. Ganyan kalaki yung bahay ng anak ng aking inaalagaan. Tsaka may dalawa silang aso guys. Wala siyang anak. Hindi siya magkaanak. So bali dalawang aso yung kanyang anak. So tingnan nyo naman ang neighborhood na yan. Basta mga ganyang bahay guys ay mamapera talaga ang mga tao dyan. Tsaka tingnan nyo ang linis, di ba? Rich neighborhood. So ayan guys, papunta na kami dyan sa aking trabaho dahil kasama namin aming aso araw-araw kapag hinahatid sundo ako ng aking asawa. So ang aking duty pala guys ay 12 noon to, ay, ano yan pala guys, late upload na pala ito kasi nung Sabado pa yan. So ayan, ang duty ko ay 12 to 8 ng gabi, bali 32 hours yan siya guys. So grab lang ng grab sa mga pagkakataon guys, no, kasi hindi bali mahaba ang oras natin ay malaki yung ating sasahurin. Kailangan natin kumayod dahil may mga umaasa sa atin. So ayan, tingnan yung aso namin, no. Kasama din yan siya guys pag hinahatid sundo ako ng asawa ko. Yan yung gusto niya. Diyan siya sa bintana, oh, di ba? Hindi siya mapakali, ganyan yan siya guys. Ikot ng ikot, di mo alam kung anong gagawin niya. So ayan, punta na kami sa aking trabaho dahil walang pasok si kanuto natin ay ihahatid sundo niya tayo. So ayan, dong, dong. Oh, busy si Dodong niyo oy kay nag-focus yan siya sa kanyang pagmamaneho. Huwag na nating istorbohin yan. So ayan, nandito na ako sa aking trabaho mga guys. So ganyan pala dyan sa facility na pinapasukan ko mga guys. May mga activity yan sila dyan araw-araw. May mga dumadating na gitarista, mga nagpapiano, kumakanta, mga nagtutugtog. Basta marami yan silang mga activity yan dyan guys. Araw-araw yan sa facility na yan na pinapasukan ko. Tapos, ganito sa labas mga guys. Sa labas yan ang aking pinapasukan mga guys. Meron siyang dagat dyan oh. Tapos pag Sabado Linggo, maraming nagji-jet ski dyan o kaya nagkakayak, kakayaking. Kayak ba yun? Basta kayaking tawag nila, kayak. Ayan. Maraming tao dyan pag Sabado Linggo guys. Nagre-rent sila ng jet ski tsaka kayak.
Ayan. So, dinadala ko yung alaga ko dyan kapag naboring kami sa loob. Dadalhin ko siya dyan o kaya yung, alam mo yun, yung nakaka-stress or malungkot. Lumabas lang kayo dyan at mawiwili kayo. O, tingnan nyo naman kung gaano kaganda dyan, mga guys. So, dala-dala ko lagi ang alaga ko dyan. Iniikot-ikot ko siya dyan. Maganda yan dyan, guys. Maraming mga ano, boat dyan na nakaparada. Hindi ko lang na ipapakita kasi dyan ako nag-focus sa mga nag-jet ski. Tingnan nyo, oh. Ang gagaling nila. Gusto ko rin subukan yan, mga guys, kaso natatakot ako. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng view, guys. Tsaka maganda yung weather for today. So, yun lang, mga guys, no? Thank you for watching.